Okay mga bro, magandang araw. Welcome back na naman sa ating mga vlog patungkol dito sa ating fish shocker mga bro, sa ating plastic bobbin. Yan. So ang tuturo ko sa inyo mga bro ay kung paano isukat yung ating plastic bobbin dito sa ating I-core, kung paano kunin yung kanyang sukat. Ayan. So panoorin nyo hanggang dulo mga bro para magkaroon kayo ng idea sa video ito. Pero bago yun mga bro ay isang maikling intro muna. So bali ang gagawin natin ngayon mga bro ay isang plastic bobbin. Bali ang plastic bobbin na ito ay galing dun sa pinaka drain valve ng washing machine. Napulot ko ito mga bro sa basuran. Kaya pinulot ko upang gawing plastic bobbin para ma-share ko naman sa inyo. So bali ikukuha natin mamaya mga bro kung anong sukat ng PVC na ito. Bali manipis lang ito mga bro, itong PVC na ito. So hugutin natin dito, nahugot ito dito, nahugot. Ayan. Ayan siya. So ituturo ko sa inyo mga bro kung paano isukat yung ating plastic bobbin sa ating I-core. Ayan. Kumbaga ganyan mga bro. Ito mga bro ay meron ding purpose ito mamaya. Papakita ko sa inyo. Okay, so bali ganyan mga bro, halimbawa ganyan. Susukatin natin. Ganyan. So bali 5 inches mga bro itong ka natin ha, I-core. So medyo focus natin ng konti. Hindi gaano makita itong numero ng ko natin. So bali 5 inches itong I-core natin. Ayan, 5 inches. So dito sa sukat ng kuha natin mga bro, sa plastic bobbin natin, halimbawa 5 inches yung I-core natin, magiging 4 inches. Yan, magtitira tayo ng media o half inch dito magkabilaan. Kaya magiging I-core natin ay 4 inches na lang. Yan yung kuha natin, magiging plastic bobbin natin. Ayan o, 4 inches. So dahil sa media-media mga bro yung ititira natin dito sa gilid ng I-core natin, yun yung kapal ng pinakabahay ng fish shocker natin. Okay, so sukatan natin itong kuha natin ng 4 inches. Yan. So guhitan natin ng lapis.
Yan. Ito yung magiging kapal ng kwan natin, lapad ng winding natin, 4 inches. Pero makukulangan siya ng mga kwan siguro mga bro, mga 3/16 dahil yung kapal pa ng kwan ay ng sidings niya. Ayan, so yan yung kwan natin, haba ng plastic bobbin na gagawin natin. So putulin natin mga bro. Okay, so bali naputol na natin mga bro. Yan, tago lang natin to at magagamit pa ito. So okay. Bali nakuha na natin mga bro, naputol na natin. Yan. Okay, ang susunod naman mga bro ay ito naman ngayon yung pinaka pang siding natin. Bali ko nito yung takip ng kwan ito mga bro, mix up na tinapay. So tanggalin natin tong kwan, itong pinakagilid niya, at ito lang ang kukunin natin. Okay. Okay mga bro, bali na natanggalan natin yung pinaka siding ng takip ng kwan natin, mix up na gagamitin sidings ng kwan natin, plastic bobbin natin. So itabi muna natin to. Ayan. So bali ang susunod naman natin gagawin mga bro ay kukunin natin yung sukat ng kwan natin, PVC natin na kwan. Medyo manipis lang to mga bro. Ayan. Ang gusto ko kasi yung medyo manipis lang para yung ano, yung kapal niya, siya pa yung dagdag ng laki ng kwan natin, suman natin. Okay, so kunin natin yung sukat niya mga bro. So bali ang sukat niya mga bro ay 1 inch. Yan, 1 inch. So ibig sabihin mga bro, medya yung kalahati. So panoorin nyo lang mga bro para ano, ayos, magkaroon kayo ng idea. Okay, kumbaga ganyan mga bro. Lagay natin dyan. So 1 inch yun. Guguhit tayo dito. Yan, ang magiging kwan yan, maglalagay tayo ng tatlong pako. Ito yung butas niya sa gitna, 1 inch. Tapos gagawa tayo ng media dito ah. Media. Yan, tapos mula dito, ito yung magiging center niya eh, yung gitna niya. Okay, ang una mga bro, Lalagyan natin ng pako. Yan, tatlo. Ito yung pinaka-sentro niya. Ito naman yung butas sa gitna. Ganyan. Okay, kapag nasukat-sukatan nyo na yan mga bro, bali ito, mula dito sa sentro ay ito yung ano, ito yung sinasabi ko mga bro, yan o. Kumbaga ito yung sentro niya dito, sentro niya, tapos ito, yung media, siya na ito. Dito na sa gilid nito. Tapos mula dito, yan, yun. So i-focus natin. So mula dito mga bro, ito yung pinakagilid ng PVC. Dito mga bro, dito, ito yon yung pinakagilid niya mula dyan. Siya ito. Kuha tayo ng uno mga bro. Uno yung ano. Yan. So dito natin papakuan. Kung dito naman kasi maliit, dito na lang. Naku, parang malaki mga bro yung uno ah. Mula dun sa gilid ng PVC hanggang dun sa ano, yung laki ng kanyang siding, parang malaki mga bro. Gawin na lang natin ano, yan, kahit 3/4 lang. 3/4. Okay, dito. Masyadong malaki. Ayan. So dito yung pako natin ngayon. Ayan. Okay, so pakuan natin. Medyo ilampas lang natin ng bagya mga bro para maguhitan niya mamaya yung pinakako natin, plastic siding natin. Okay, so ang mangyayari ay sukatin natin kung accurate. So hindi pa lumubog yung isa. Ayan. So ayan na mga bro. Sukatin natin kung accurate yung kanya. So dito media. So okay naman media. Tapos dito 3/4. Okay naman mga bro. So okay. So kunin na natin. Bibilugin na natin yung siding natin.
So bali ito yung resulta niya mga bro, ayan oh. Ayan. Okay, so ituloy lang natin. Ayan, so ayan na siya mga bro. Ayan oh. Parang kuan ginawa ng makina. Ayan oh. Okay, ito na siya mga bro. Ayan. Tapos mayroon pang konting nakakabit, anuin na lang natin ng kanyan kutsilyo. Tatastasin na lang natin ng kutsilyo. Ayan. So ganyan gawin nyo mga bro pag gumagawa kayo ng siding ng fish shocker, ng kuan natin, ng plastic bobbin. Okay. So ayan mga bro, nakating na. Bali yung isa mga bro, ganun din lang yung proseso pero hindi na natin ipapakita. Okay, so gagawa pa ako ng isa mga bro at ikakat ko na lang para hindi humaba masyado yung video natin. Okay. Okay mga bro, bali ito na yung isang ginawa natin yan, nakumpleto na natin. Yan. So, subukan natin ngayon kung sakto dun sa PVC natin. Yan. So bali ito mga bro, sakto ito oh. Yung ginawa nating I-core, sakto. Oh. Ayan oh, saktong sakto. Oh. Oh. Okay, so testing natin. Ayos mga bro, sakto oh. Ayan oh. Ayan. Tapos lagay pa natin yung isa. Oh, ayos, saktong sakto mga bro oh. Ayan. Okay, so bali ang susunod natin gagawin mga bro ay lalagyan natin ng kwan ito, super glue o shoes glue ito para mayroon siyang dikit. Ganun gawin nyo mga bro ah, pero wala pa tayong shoes glue, lalagyan ko na lang. At kwan, mag-update tayo sa pag-rewind. Pasensya na mga bro dun sa nag-aabang dun sa ano, transistorized na fish shocker na gagawin natin. Wala pa tayong pyesa. Hindi pa natin naharap na mag-order. Okay, so ganyan oh. Sakto oh. Ayan. Ayan. Tanggalin muna natin itong pinaka kanya, cable tie niya para maisalpak natin.
Para may sample natin sa inyo. Ayan. Oh, kulang pa mga bro, medyo maluwag pa nga oh. Dapat yan eh talagang ano. Ayan. So ayos mga bro. Oh. Oh. Tanggalin natin yan. Para kitang kita. Okay oh. Ayan oh. Ayan, meron siyang media-media kabilaan. Ayan dito para sa ating kanyan, sa pinakakabinet ng ating fish shocker. Okay, so paano mga bro? Yan, sana ay nagkaroon na naman kayo ng munting kaalaman sa video ito patungkol sa ating aparato. Ayan oh. Okay, salamat mga bro sa panonood.